Nagdudulot ng stress sa mga house pet ang maiingay na mga paputok ayon sa Batangas City Veterinarian. Nagiging balisa rin daw ang mga farm animal tuwing nakakarinig ng maiingay na paputok. Narito ang report ni Paul Hernandez.
Walang dudang happy ang marami sa pagsalubong sa New Year. Pero may mga kasama rin tayo sa bahay na stress ang inaabot kapag nakakarinig na ng nakabibinging ingay ng paputok ang mga alaga nating hayop. Sabi ng isang veterinarian, higit na sensitibo kasi ang pandinig ng mga house pets.
Makokontrol natin yung ating emotion, pero ang mga hayop hindi nila nakokontrol yan.
Para hindi maging balisa sina Bantay o Muning, dapat na may pagtataguan ng mga ito sa loob ng bahay. Makatutulong din kung magpapatugtog ng nakakakalmang music. Bigyan din ng treats o mapaglilibangan ng mga alaga para ma-divert ang atensyon nito sa ibang bagay. Sa umaga pa lang daw, ipasyal na ang mga alaga para pagdating ng gabi, mabilis na silang makakatulog.
Siguro mas maganda may collar at saka may leash. Kasi pag walang mataguan paloob, lalabas yan, tatakbo sa labas, makakawala.
Bukod sa ingay ng paputok, dagdag sa nakakaapekto sa kalusugan ng mga alaga ang usok. At kung hahayaan lang na malanghap ng mga ito ang usok ng paputok, pwede silang mahirapang huminga. Maging mga farm animals, nababalisa rin sa mga malalakas na firecrackers.
Kailangan titibayan na ang tali pagdating ng New Year's Eve. At saka sa atin namang mga tayo, mga nagpapaputok, tayo siguro maging responsable.
Payo ng eksperto sa mga fur parent, ilayo ang mga alaga sa mga firecrackers at iba pang pyrotechnic devices. Pwede naman daw salubungin ang bagong taon ng puno ng saya. Huwag lang daw kalilimutan ang tender loving care sa mga alaga. Kasama si Buhay Adante Jr., Paul Hernandez. Balitang Southern Tagalog.